Ayan, aray, merong tinatanong din eh, inay, sabi din eh. Sabi ng lolo ko, ang hirap daw mag-asawa ng babaeng taga Batangas.
Eh, sabi lamang ng lolo niya.
Oh.
Eh, ano kaya naging sagot ng lola niya?
Lolo, lolo, hindi lola.
Kaya nga, ay, di ka nga sabi, eh, ano, mahina ang pag-ibig at pagmamahal kapag nahirapan.
Ah. Oh.
Kanipis yata ng ano ko diyan.
Ano ga naman?
Mahina ang pagmamahal kapag sinabing ano nga.
Naku, Diyos ko, pag gaganon tatanungin, hindi naman maintindihan.
Ulitin mo. Eh, mahina nga ang pagmamahal kapag kagayon.
Kayo mahina rin ang inyong pandinig.
Hindi, mahina ang pagmamahal kapag ka sinabing mahirap magmahal or umibig sa mga Batangueña, di ka? Kasi walang mahirap-mahirap, basta mahal mo, basta gusto mo.
Okay na.
Diga, sadya naman eh, pag mahina ang kursonada mo, sasabihin mong mahirap, pero pag talagang mahal mo, naku, ipaglalaban mo yan.
Oh, okay na, okay na, okay na. Iba na, iba naman, iba naman. Ito naman si Ate Jess, Ate Jess.
Wala.
Ate Jess, kaya mo yan. Ano daw, mahirap daw, ano, mag-asawa ng babaeng taga Batangas. <laughs> Bakit ka natawa?
Ala, ay baka yan yung walang gagastusin.
Yata masagot. Sino walang gagastusin?
Oh, ano?
Kaya sabi, mahirap mag-asawa ng...
Kaya mo yan, Ate Jess.
Kalimutan ka.
Walang ano, walang baka yon.
Eh, pagka nga walang wala daw ba?
Ano naman mga arin? Bakit ka naman lagi ng si Baka naman kayo?
Bakit?
Oh.
Kailangan galagi ng baka? Hindi naman.
Ayun nga, bakit nga daw mahirap?
Kahit daw kalabaw.
Bakit nga daw sabi mahirap?
Hindi, hindi naman mahirap. Pag mahal mo, walang mahirap. Kayang-kaya yan.
Oh, gagawa
Ah.
Gagawa ng paraan.
ng paraan pagka gayon.
Ito kaya, ano kaya sasabihin nito si Lucky? Lucky, dito ka! Huy!
Oy, Lucky Gina, pumaringa.
Hindi ka makakatakas! Oh, ikaw din, ikaw din. Mahirap daw, ano, mag-asawa.
Ang gulo ng buhok ko!
Mahirap daw mag-asawa ng babaeng taga Batangas.
Hindi naman.
Yun na yung sagot mo!
Wala.
Ano, sakto lang no?
Oo nga, tama naman ang sabi ng ate. Wala naman nga mahirap sa tao nagmamahal eh. Kapag mahal mo, syempre kaya mo lahat.
Oo, pag mahal mo naman, kaya.
Walang reklamong gagawin mo lahat. Ganun.
Wow.
Para naman kinopy-paste nyo lang talaga. Sagot ng bawat isa.
Ay, ay, ay.
Ito pa, ito pa. Tatanungin natin to si Donya. Donya, Donna. Ano po masasabi niyo dahil mahirap daw kung mag-asawa ng babaeng taga Batangas?
Ay bakit gahihirap? Eh, pagka nagmamahalan, ay di gay walang mahirap. Mas masarap mahalin ang babaeng taga Batangas dahil masarap magmahal.
Yan.
Ah, ganyan. Masarap magmahal ng taga
Oo.
Oo, kahit daw yan yung maliligalig.
Batangas.
Kahit ay maliligalig ang taga Batangas, yan ay solido kung magmahal. Ang taga Batangas ay hinahanap sa sarap magmahal.
Ah. Ay. <laughs> Taray na. Ang taray naman ang hinahanap.
Ay,
Parang <laughs> hindi naman tunay.
Queenay, kaya siguro sinabi ng lolo niya na gano'n. Siguro nabalita na basta Batanggenyo, Batangueña, Ay kung magbaysanan ay inam, yung akala nga ay lagi na talagang loriat ang handaan, di naman yan, no, napapag-usapan.
Oo, pakilasa kayo, oo nga. Hindi naman gayon eh. Tama.
Oo, hindi, at huwag agad matatakot na magmahal ng babaeng Batangueña. Ang mga babaeng Batangueña ay kamahal-mahal, kaibig-ibig. Oo.
Oh, ayan.
Ito na yon.
O, paano ho? Nasagot na ho yung tanong ninyo. Mag-comment na lang ho yung iba dyan kung ano man yung kanilang mga opinion day yan. Ayan, comment na kayo dyan. Hi guys! Nandito ako ngayon sa Kafenaman at magbubukas tayo ng aking mga parcel. Ayan o. Tingnan natin kung ano ba gaari. Oh! From Mosdom. Ayan oh, Mosdom. Mosdom. Ito ay bag. Alam niyo, ang gaganda ng bag din sa Mosdom. Promise. Marami rin nag-o-orderan nga doon din sa Mosdom. Yeah! So excited! Yan, pagbukas, merong garne, oh. Tara, may paggarne pa sila. Mosdom. Thank you. Nakalagay. Kung kayo may pagre-regaluhan din yan, tama-tama ito. Ay, ang ganda! Ang ganda ng bag! Oh, shala! Ayan, gaya ng itsura na yan. Kita nyo ga, ang ganda. Lakas makasosyal. Kala mo talagang mamahaling-mamahalin. Kala mo yung mga lilibuhin-lilibuhin. Pero tinan nyo, hindi yan lilibuhin. Yeah, I'm so happy. Meron naman akong panibagong bag na magagamit. Alam nyo, mahilig talaga akong mangolekta ng mga bag-bag eh. Binibigyan ako na Tita Lorena. Shout out Tita Lorena Solano and kay Ate Hazel Solano. Grabe sila magbigay sa akin ng bag. As in, nagkaroon na ako ng collection ng bag dahil sa kanila. Sobrang babait ng mga yan. Ay, ang ganda talaga. Nakakatuwa naman. Ganyan, oh. Cute! Ang cute! Ay, tama ga yung pagkakano ko. Ayan, oh. Pagbubuksan, ganyan. Aba, at may tag pa din eh. Talagang napakasosyal. Pwede-pwede nyo ito ipangregalo, itong Mosdom bag.
Ayan, oh. Mosdom bag. Kagandahan din, meron pa siyang strap na kasama. Ayan, oh. Tanggalin muna natin itong mga plastic. Ayan, ganyan siya ka-spacious. Oh, marami kayo pwedeng ilagay din yan.
Ayan oh, ang cute. Ah, ang ganda. At nabibitbit din niya ng ano.
Ganyan.
Ah. Oh. Ganda. Pagkikay, ano? Ayan, oh. Bye!
Hi guys! So nandini kami ngayon sa may Santo Tomas. Dumayo kami ng pagkakape din sa Coffee Beats. Tama ga, inay? Coffee Beats?
Oo.
Tapos ngayon, inasa na ba yung aking papabango sa buhok? Aba?
Huwag ka kabang-bang Tayo muna susubukan ko.
Hindi pa. Areho ay, ano, tawag din, in-order ko din in-order ko ari sa TikTok at gawa ng lagi ng daan ng daan sa aking FYP.
Ang ganda ng lagyan.
Eh ngayon, maintindihan ko yan nga bagay mabango. Baka yung chismis lamang, baka naman, inay, akin na ako, hindi niyo gagamitin.
Grace and Glow. Ha? Antay ka, tika ko papabango pa.
Hindi niya. Ala, ala. Ginawa niyo ng pabango rin nga eh.
Ay, ang bango. Ang ganda ng kulay.
Tsaka ang cute ng packaging.
Akin na yun. Pabanguhan ko ang iyong buhok.
Yan, yan, yan.
Bumango buhok mo.
Oho.
Ay, gagayon ko na sana sa katawan.
Baka ang iyong buhok ay amoy atang niya, ha?
Ang bango nga niya. Akin na ho, ina. Hindi na nakapagpabango eh.
<laughs> Oh, ayan na. Ay, safe na safe ang ano niyan.
Ayan, garne ang kanyang ano, itsura, oh.
Bato.
Apaka-cute. Teka nga, paano ba ito? Diyos ko. Pangit na ating lalagyanan. Nasira ba ito lalagyanan namin din sa sasakyan?
Ay, ako walang pambayad diyan sa kapay.
Lagi na, oh, lagi, ba niyo naman sinasabi pa, ere mo yung naka-play na.
Yeah. Ay, naka-play na gaya? Ay, hindi nga.
Oho.
Magaling, hindi.
Ba yung sinasabi mo lang kay...
Magaling na rin <laughs> sinasabi. At baka miya may pagbabadi yan. Ang alam mo ko may pambayad. Wala namang pambayad.
Ay, bigla kay ayan ang kanya bago hindi naman pala kay pambabayad.
Oo nga.
Ay, aba.
Oo nga na. Siyang mga yan ang aya.
Ay, di ikaw na bahala.
Ayun, yun ang sabihin ninyo. Naku po.
Ubos-ubos biyaya ka.
Bukas ay wala.
Oo. Kaunti lang at wala namang amoy ng buhok na iya.
Dapat ay... Ala ako, malay, may merong umamoy naman eh.
Pagsala sa bunganga ang iniisprehan.
Pati dapat buhok.
Buhok naman.
Dapat palagi mabango ang ating buhok. Alam nyo, mahaba na yung buhok ko.
Ay, kabango nga naman yan. Ang ganda ng ano ka dyan? Nagtuwid?
Nagtuwid, bigla ako Hindi ho ako nag-uunat at ako yung nag-blower lamang.
Ay di inunat, di mo ka alam yun. Oh, ang ganda. Siya, tama na yan.
Ay, tayo, dapat mabango pag yung gang pag gumayon, oh.
Talagang gustong-gusto mo yung, ano eh, humahalimuyak ang iyong buhok.
Humahalimuyak. Yan.
Siya, huwag ka na magpabango sa katawan, iyan na rin.
Bakit? Alo, hindi po pwede, hindi pa pabango. Tay, dala ko ang aking mahiwagang pabango. Paubos na eh. Ako bibili na nga uli. Ay, tinan nyo naman.
Paano naman kung iki maglagay eh?
Sinasaid ko na lamang.
Paligo.
Ito nga pala ay ang sparkling champagne.
Yeah, kita mo, hagyan ng sumirit. Mas madami pa ang pabango sa buhok kaysa sa...
Naku, ubos na nga. Ayan, wala na. Oh, kita nyo ga iyan.
Kabango nga niyan, ano? Amoy seductive. Ano?
Ay, alam niyo rin pala mga seductive seductive.
Oh, mapang-akit eh, ang amoy niya. Di parang gayon.
Lagi na ko siya mapang-akit at tama ng video ito.
Siya ka na, pa-spray din ako din eh.
Ay, wala na nga akong laman.
Kadamutan mo.
Ay, wala na nga ho, oh.
Yan, pinakasaid-said mo na.
Iba na lamang.
Alay.
Asan ka isa pa ko?
Mainat pa merong akin.
Aray, aray, aray. Oh, dream date, dream date, dream date.
Ano yan?
Aray, may laman.
Ay, ako meron na. Meron na.
Dream date. Pang mamaya, aray, pag gawa na naubos na aray eh. Sparkling champagne.
Siya tayo na.
Aray na lamang dream date ang aking ipapampabango mamaya. Siya kami bababa na.
Baka naman hindi.
Makatikim naman ng kape din eh. Kamusta ga kaya ang kape din eh?
Baka masarap.
Masarap ata eh. Siya, tara na.